Sa mga pahina ng Biblia, binanggit ang dalawang nilalang na tila hindi pangkaraniwan, ang mga Serapin at Kerubin. Sino nga ba sila? Mga anghel ba sila o simbolo lang ng kapangyarihan ng Diyos? Totoo ba ang kanilang pag-iral? Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell button para masundan mo pa ang mga video tungkol sa pananampalataya, Biblia at mga misteryong espiritual. Ang Seraphim at Kerubin ay dalawang uri ng makalangit na nilalang na mababasa natin sa banal na kasulatan. Sila'y may partikular na tungkulin sa presensya ng Diyos. Sa Isaiah 6:2-3, inilarawan ang Seraphim bilang may anim na pakpak, dalawa upang takpan ang mukha, dalawa para sa paa, at dalawa upang lumipad. Sila'y nagsasabi ng, "Banal, Banal, Banal ang Panginoon," isang paalala ng kabanalan ng Diyos. Samantala, sa aklat ni Ezekiel 10:14, makikita natin ang kerubin na may apat na mukha, mukha ng tao, leon, toro, at agila. Isa itong makapangyarihang simbolo ng kaalaman, lakas, liderato, at pananaw. Ang mga kerubin ay inilalarawan rin bilang mga tagapagdala ng trono ng Diyos, mga tagapag-ingat ng sagradong lugar at mga saksi sa kanyang kaluwalhatian. Matapos palayasin sina Adan at Eva sa paraiso, inilagay ng Diyos ang mga kerubin sa pasukan ng Eden upang bantayan ito ayon sa Genesis 3:24. Isa itong patunay ng kanilang mahalagang papel sa plano ng Diyos. Hindi sila basta simpleng anghel lamang na may pakpak. Ang kanilang presensya ay nagpapakita ng kaseryosohan at kabanalan ng langit na higit sa ating naiisip. Ang kanilang mga anyo ay hindi tulad ng karaniwang representasyon ng mga anghel sa sining o pelikula. Sila ay nilalang na may malalim na simbolismo at hindi madaling maunawaan sa pisikal na anyo. Ang Serafin at Kerubin ay makapangyarihang paalala na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang malawak, kundi puno ng hiwaga, kaayusan at kadakilaan. Ang papel ng Serapin at Kerubin ay hindi lamang nakatali sa Biblia bilang makasaysayang nilalang. Sila ay naging simbolo rin ng ating pananampalataya at pag-unawa sa kabanalan ng Diyos.
Ang Serafim ay kinakatawan bilang mga nilalang na laging sumasamba sa harap ng Diyos. Ang kanilang awit na "Banal, Banal, Banal ang Panginoon" ay isinasabuhay sa liturhiya ng simbahan, partikular sa misa, bilang paalala ng kabuuang kabanalan ng Diyos. Ang mga kerubin naman ay itinuturing na tagapagdala ng presensya ng Diyos. Madalas silang inilalarawan sa mga arko, tabernakulo at altar bilang representasyon ng pagkadakila ng Diyos sa kanyang templo. Sa mga simbahan, madalas tayong makakakita ng mga imahe ng kerubin at serafim sa mga pintuan, pader o altar. Hindi ito upang sambahin, kundi upang ipaalala ang presensya ng langit sa ating pagsamba. Ipinapakita rin nito ang pagkakaugnay ng langit at lupa sa pamamagitan ng liturhiya, na habang tayo'y nagsisimba, nakikilahok tayo sa pagsamba ng mga makalangit na nilalang sa trono ng Diyos. Ang kanilang papel ay paanyaya sa atin na pumasok sa panalangin na may takot at paggalang, dahil ang ating Diyos ay banal at makapangyarihan. Katulad nila, tayo rin ay tinatawag na maging banal sa ating pamumuhay. Sa teolohiya ng simbahan, ang mga serafim ay may pinakamataas na antas ng kaalaman at pag-ibig sa Diyos. Sila ang pinakamalapit sa Kanya na may tungkuling sumamba ng walang patid. Ang kerubin naman ay naglalarawan ng karunungan at pangangalaga. Sila ay bantay ng banal na misteryo at paalala na ang Diyos ay hindi basta-basta nauunawaan, kundi dapat lapitan ng may kababaang loob. Ang mga anyo ng serafin at kerubin ay madalas itinuturing na misteryoso, minsan pa nga'y nakakatakot. Ngunit sa mas malalim na pagtingin, ang kanilang hitsura ay puno ng simbolismo. Ang anim na pakpak ng serafim ay hindi lamang para sa paglipad. Dalawa ay para takpan ang kanilang mukha, isang pagpapakita ng lubos na paggalang sa Diyos. Dalawa ay para takpan ang kanilang paa, simbolo ng kababaang loob, at dalawa ang ginagamit sa paglipad, pagkilos sa paglilingkod. Ang apoy na karaniwang kaakibat ng serafim ay nagpapakita ng kadalisayan. Sila ay mga nagniningas ayon sa ilang komentaryo at nagpapahiwatig ng masidhing pag-ibig sa Diyos. Ang kerubin naman ayon kay Propeta Ezekiel ay may apat na mukha: tao, leon, toro, at agila. Ang bawat isa ay may simbolikong kahulugan. Ang tao para sa karunungan, ang leon para sa lakas, ang toro para sa katatagan, at ang agila para sa espiritual na pananaw.
Mayroon ding pakpak ang kerubin at madalas silang iniuugnay sa presensya ng Diyos. Ang kanilang mga pakpak ay bumabalot at pumoprotekta sa kaban ng tipan, simbolo ng kabanalan. Sa sining at arkitektura ng simbahan, makikita natin ang mga detalyeng ito, hindi upang bigyang anyo ang misteryo, kundi upang ipahayag ang lalim ng katotohanan ng langit sa wikang kaya nating unawain. Ang kahalagahan ng kanilang anyo ay hindi nasa pisikal na porma, kundi sa espiritual na mensahe. Pinapaalala nito na ang Diyos ay hindi basta nauunawaan sa anyo ng tao, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya. Kaya't ang kabuuang larawan ng Serapin at Kerubin ay paanyaya sa atin na humanga, magpasalamat at lalo pang manalangin, sapagkat ang Diyos ay dakila at ang kanyang mga nilikha ay sadyang kahanga-hanga. Ang pagkakalikha ng mga Serapin at Kerubin ay hindi lamang para sa pagkamangha, kundi upang ituro sa atin ang mas malalim na katotohanan ng pananampalataya. Sila ay paalala na ang Diyos ay Diyos ng kaayusan, kabanalan at walang hanggang kapangyarihan. Ang presensya ng mga makalangit na nilalang ay nagpapaalala sa atin na ang ating pananampalataya ay bahagi ng isang mas malawak na espiritual na realidad. Ang Seraphim na patuloy na sumisigaw ng banal, banal, banal ay nagpapaalala sa atin ng ating tungkulin bilang mga mananampalataya, ang sumamba at luwalhatiin ang Diyos sa lahat ng panahon. Ang kerubin naman, bilang tagapangalaga ng presensya ng Diyos, ay nagpapaalala na ang ating buhay ay dapat maging templo rin ng kabanalan. Tayo ay tinatawagan na maging tagapagdala rin ng presensya ng Diyos sa mundo. Sa bawat imahe, simbolo at kwento tungkol sa kanila, nakikita natin ang kabuuan ng Diyos na hindi natin kayang ihambing. Subalit kaya nating pagnilayan at paglingkuran ng may kababaang loob. Ang kanilang hitsura at papel ay nagtuturo ng isang mahalagang aral. Ang tunay na karunungan ay hindi lamang sa pag-unawa kundi sa pagsamba. Hindi sapat na malaman, kailangang isabuhay. Bilang mga Kristiyano, tinatawag tayong maging saksi rin sa kabanalan ng Diyos. Ang ating buhay, sa salita, gawa at panalangin ay dapat magpatunay na tunay ang kanyang pag-ibig at kapangyarihan. Kaya't sa tuwing nakikita natin ang mga Serapin at Kerubin sa sining, sa simbahan o sa ating mga dasal, naway maalala natin ang kanilang tunay na mensahe. Manalig, sumamba at mamuhay na may kabanalan.
Sa kabila ng mahiwagang anyo ng mga Serapin at Kerubin, ang kanilang mensahe ay malinaw: ang Diyos ay dakila at ang ating pananampalataya ay bahagi ng kanyang banal na plano. Sa pamamagitan nila, tinuturuan tayong tumingin sa langit at magtiwala sa Diyos na higit pa sa ating kayang unawain. Naway ang kanilang presensya sa kasaysayan ng ating pananampalataya ay magsilbing paalala na ang pagsamba, kabanalan at pagsunod sa Diyos ay hindi lang para sa langit, kundi para rin sa ating buhay araw-araw. Maging katulad nila tayo sa pagsamba, sa paglilingkod at sa pag-ibig sa Diyos. Kung naging makabuluhan sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel. I-click ang bell icon para manatiling updated sa iba pang kaalaman tungkol sa pananampalataya, Biblia at mga misteryong espiritual. Maraming salamat at naway pagpalain ka ng Diyos.